Agoy, katigulang naman sa lisensya. Ah, abi mo hindi ka na makadrive isang salakyan. Amo nang wala na rin rinyo.
Kay dati man kong pan marad-arado.
Mag-arado. Nakasunod ka na ng ambulansya.
Oo, katry.
Pamangkuton ta ka ha. Hmm, Tagalog. Kapag sinusundan ka ng ambulansyang may kumikislap na ilaw, dapat, ano himuon mo? Letter A, biglang prumeno at agarang huminto sa daan. Letter B, ituloy lang ang bilis ng takbo. Or letter C, gumilid at paraanin ito. Shout out ta anay ko, ha? Shout out kay Dennis Membrot Perocho ng Green Cars Emission ng Camalanuugan, Cagayan Valley. Letter C, gumilid at paraanin ito. Hindi kay habulin natin, ha? Usually, amo na ang ginahimo ng ibang nga driver, di ba? Yan ang ginagawa ng ibang driver. Nagpa-overtake sila ng ambulansya, sundan nila. O, para mabilis din ang takbo nila.